Pasok po tayo. Ali po kayo at nang makade.
Saw love, love, love in your eyes.
Sa interview ni Jessica Soho kina Eman Bacosa, ipinasilip nga ni Eman ang kanilang simpleng bahay kung saan dito nga sila nakatira sa Cotabato kasama ang kanyang stepfather at kanyang kapatid. Willing nga siya magsimula sa ganito hanggang sa maabot ang success sa buhay.
Pasok po tayo. Ali po kayo at nang makade. Joke lang. At nang ano, makita niyo po yung bahay po namin.
Sa K M J S nga nag-house tour si Eman at ipinakita ang kanyang simpleng kwarto na gawa sa plywood. Ang tulugan ay walang bed frame, sa kutsyon nga lamang nakahiga. Pero kahit ganito, masaya at patuloy na nagiging positibo sa buhay. At lalo nga siyang nagsisipag para sa pamilya. Nagsusustento naman nga raw ang kanyang ama na si Manny Pacquiao at taong twenty twenty-three ay pinapalitan ang surname to Pacquiao. Malaking tulong nga ito sa kanya para daw mag-boost ang career sa boxing. Ito raw talaga ang greatest help ng kanyang ama at talagang bumawi sa kanya. Marami nga ang sumasaludo kay Jinkee na nakapagpatawad at sa pagiging understanding sa sitwasyon. Natanggap si Eman ang anak ni Manny. Willing nga raw si Manny pag-aralin si Eman noon sa ibang bansa, ngunit mas pinili ni Eman ang boxing career sa Pilipinas. Deserve na deserve nga ni Jinkee ang pagmamahal at pagbabawi ni Manny sa kanya. Sila talaga ang forever. Umani naman nga na magandang reaksyon ang interview kay Eman. Sabi ng tao,
Mainit pa to.
Uy, nahimo naman yung waiter noon.
Oops, tabang ka tabang.
Ah, sarap ba yan? <laughs> Ayan yung bagong kuan dali oh. Waiter and ano.
very understanding ni Ma'am Jinkee. Kahit anak sa labas ni Manny, buong puso niyang tinanggap. Kaya more blessing is pouring sa kanila. Bait si Jinkee, love niya si Pacman para pumayag sa lahat ng desisyon ni Pacman para sa anak na si Eman. Ganun talaga pag nasa puso mo si Jesus, bibigyan ka ni Lord ng pusong mapagpatawad. Ito nga ang ilang komento ng netizens.
Di ba? Attack! Oh, oh. Oh. Tambok lang taba, taba.
Taba pa siya eh.
Hindi ko nagdagpak to.
Hindi pa tumatak.
Baby fat pa lang yan.
Boy! Attack!
David, bantay ka. Ito na si Pacman. <laughs>
Isang mabait na ama nga itong si Manny Pacquiao, kaya napakabuti niya ngayon sa asawang si Jinkee. Sila talaga ang tinadhana. Marami mang pagsubok ang dumaan sa kanilang marriage life. Nandito pa rin sila at going strong at expecting pa sila ng apo at excited na nga maging lolo at lola. Nasa Hollywood nga ngayon ang mag-asawa, nagpunta sila sa Griffith at sila'y balik workout kahit nasa bakasyon at ginagawa nga nila sa GenSan na nag-exercise ay ginagawa rin sa L A. Nagwa-walking, nagja-jogging sila dito at napakaganda nga ng view, tanaw na tanaw ang Hollywood.
Picture na siya nila. Dali lang ha. Kuha ko ng video.
Na-miss naman nga ni Jinkee ang kapatid na si Janet at pinuntahan ang magandang water fountain na ito dahil type na type daw ni Janet at itinag pa nga ang kanyang twin sister. Madalas nga kasi silang magpunta dito kapag magkasama nga sila dito sa U S.
Paskong Pasko na nga sa Amerika, napakaganda ng mga tanawin. Nag-iikot nga sila dito sa L A habang nagbibilang ng araw bago lumabas ang apo. Napakalayo man sa anak nilang si Jimuel, madalas talagang puntahan ng mag-asawa. Ganito nga nila kamahal ang kanilang panganay at junior ni Manny. Sabi pa nga ng ibang netizens kay Jinkee, mabait si Jinkee kasi pumayag siyang palitan ang apelyido ni Eman para naman may mamana sa papa niya. Salute to you, Miss Jinkee.
Good morning.